Kukwento ko sa inyo kung ano ho ang nangyari last week. For the past one month, hirap na hirap po ako mag-decision. Hindi ako nakakatulog, hindi ako nakakakain. Ito po ang kontrata ko sa G M A. Matagal na po itong nandito sa akin. Hindi ko ho mapirma-pirmahan. Kasi ho, hindi ko pa ho alam ang desisyon ko sa buhay ko. Ito po yan. Kaya yung mga nagsasabing walang kontrata, wag ho kayo maniniwala kung kani-kanino. Sa akin kayo maniwala. Hindi ko pinagyayabang ito, pero ito po ay more than a month, nasa akin na po. Actually po, ang kontrata is three months before, inaalam na po ng kumpanya kung mag- mag-renew ka pa. Nakiusap po ako, noong una, after ng pandemic, six months lang hiningi ko, binigay po nila sa akin kasi sabi ko, hindi ko alam. And then after the six months, natapos na po ng February, binigyan ulit nila ako ng one year. O sabi, one year na si Willie. O ito po, tinanggap ko po na one year. Ito po, hanggang two thousand twenty-three po itong kontratang to. Nakatago lang po ito sa akin, hindi ko mapirma-pirmahan. Last week po, hirap na hirap ako magdesisyon. Nung nandun ho kami sa Tagaytay, February two, early morning, nine thirty, tumawag sa akin ng isang sekretarya. Tapos nag-text, sekretarya po ni Senator Manny Villar, the former senator. Sabi niya, "Sir, kaya pwede ka bang makausap ni Senator, ni M B B, eh, Mister Manny Villar?" Ah, sabi ko, sige. Tapos nag-text, ah, sabi niya, ito po yung Zoom meeting, kung pwede daw kayo makausap sa Zoom. Sasabihin ko ho lahat sa inyo totoo kung ano nangyari talaga. Para wala na ho kayong pinakikinggang iba. And after ho nun, tumawag sa akin, yung sekretary ng mga ten o'clock. Ah, sir, ah, ito po si sir. Oh, si Mister Villar, Manny Villar. Oh, Willie, kumusta ka na? Ah, sir, mabuti naman ho. Kamusta ho kayo? Okay naman. Asan ka ba? Sabi ko, dito kami sa Tagaytay, dito po ako nagsishow. Ah, oh, sige, pupuntahan kita dyan. At uh, gusto kita makausap. At about one thirty p m, naghanda po. Sabi ko, dito na ho kayo mag-lunch. O sige, samahan kita mag-lunch. one thirty po, dumating siya, kasama po si Congresswoman Camille Villar. Yun, nagkwentuhan, ako po siya dito, ako to, Miss Camille. Para ho yung mga haka-haka nyo, pinagsasabi nyo na kung ano-ano, ito ang totoo. Nag-usap po kami ng Senator Villar sa about, sabi niya, may frequency, may franchise, pwede na. Pero, sabi ko, ano po bang plano nyo? Wala pa siyang plano. Zero. Kasi wala daw siyang alam sa industriya ito. That's why kinakausap niya ako. So sabi ko, ano po ba? Mabigat po yan eh. Kasi una sa lahat, Ano ang kailangan natin? Lalabas kayo ng frequency, wala kayong transmitter. Walang transmitter eh. Yun ho ang nagbibigay ng signal sa buong Pilipinas. So, problema po yan. So, another problem is, wala naman tayong concept, wala naman tayong content ng programa. Magmula sa umaga hanggang madaling araw, ano ipapalabas? So, zero na naman. Okay. So, napag-uusapan po lahat yan at nagkakwentuhan kami tungkol sa ano nangyari. Yan. Ngayon, para malaman nyo lang, wala pa hong plano. Kasi pinag-aaralan po ng, ng kanyang pamilya, pinag-aaralan pa rin ho ng kanyang anak na si Sir Paolo. Kasi noong una, sabi niya, pwedeng kayo ni Paolo ang mag-usap dyan. Mag-usap kayo kung paano gagawin. So sa totoo lang, yan ho ang, kat- yung katotohanan yan. Wala hong plano pa. Kasi sa una, hindi ho ganun kadali magbukas sa isang channel. Ha? Ng isang frequency. Saan saan ang studio nila? Diba? Saan magsho-show? Walang ilaw, walang ganito. Hindi ho ganun kadali. It will take time. Yan ang totoo niyan. Ngayon, yung sinasabi niyo, may kinakausap na silang artista, may kinakausap na kami lahat na artista, may sinasabi niyo na, kumbaga, kinukuha si ganito. Hindi po totoo yan. Ako po ang makikipag-usap kahit kanino. At hindi ko yan gagawin hanggat wala ako sa G M A seven. At wala pa kaming usapan kung ano ang deal namin ni Senator Manny Villar. Okay. Pipirma po ako ng kontrata, dapat. Itong pirman to, buhay ko na ho ito. Buhay na ng pamilya ko, buhay na ng mga staff ko, buhay nyo to. Dahil nagbibigay kami ng tulong sa inyo araw-araw. Bakit ho hindi ako pumirma? Una, for delikadesa. Magsoshow ako sa G M A habang ako naman po ay nagpaplano sa isang istasyon na kalaban ng G M A. Hindi ho tama yun. Sa sobrang bait ho ng mga tiga G M A, sa sobrang bait ho na pinakita nila sa akin, hindi ko ho magagawa yun, natatay rin sila. Isipin nyo, for delikadesa at respeto ko kay Mister Gozon, sa lahat dito, nagsoshow ako araw-araw dito. Pero after ko, nagmi-meeting ako sa kabilang channel. Hindi ko kayang gawin yon. Kaya ako, kahit ang bigat sa loob ko, isang paa ako naka-forward, isang paa ako, hindi ko maigalaw dahil ang bigat. Napamahal na ho sa akin ng mga tao dito. Wala akong naging problema dito for six years and eight months. Yan. So, yan ho ang katotohanan yan.
At ito ho nangyari, after ho nang mag-usap kami ni Senator Villar, umalis, nagpa-picture kami. Sabi ko sa kanya, pwede ko pa itong i-post? Well, sabi niya, sige. Pinost ho yun, hindi dahil nag-uusap kami about the show. It's about friendship. Yung pinagdaanan namin nung nagkakampanya, kung saan kami nanggaling, nung tumatakbo siya. You know, siya ho nagbigay sa akin no, ng ano, Will Tower. Akin ho yung lupa, siya ho nagtayo. Yun ang regalo niya sa akin nung kasama ko siya, nung down na down din kami. Na ang daming bawal, na tumatakbo kami bilang presidente. Okay. February two po yan. Ang ginawa ko po, sa hindi ako makatulog, February three po, tinawagan ako kami si Joey Abacan. It's about something. And then, tinanong niya ako, oh, nasaan na yung kontrata? Pumirma ka na, pirmahan mo na. And I was so emotional, nag-Zoom meeting kami, naluha at naiyak ako. Sabi ko, Joey, Sir Joey, hindi na ako makakapirma ng kontrata. Nagulat siya. Bakit? Ano nangyari, Willie? Wala naman tayong problema. Bakit? Lilipat ka? Hindi ko, hindi. For delikadesa, hindi ko kayang gawin pumirma. At gusto ko sa G M A, nagtatrabaho ko sa ibang channel. Hindi ko gagawin sa inyo yan, sabi ko. And after that, nag-meeting yata sila na Mister Gozon, F L G. Sumulat po ako kinabukasan. At ito po ang sulat ko kay F L G, sa aming chairman, at siya po'y pumayag na basahin ko po ito.